Ayun, ito ang kagandahan ng two stroke mga boss. Ano, ito yung H D one forty or Brutus kung tawagin. Napakaganda pa rin ng loob mga boss. Oh. Uh, over twenty years na yata itong uh, makina na to, pero napakakinis pa ng loob. So in-overhaul natin mga boss kasi yung connecting rod niya ay meron ng bakla, saka napakarami na ng carbon doon sa kanya, sixty-three oh five na bearing, yung side bearing mga boss. Kaya yun, uh, baklasin na natin yung kanyang uh, pinion gear saka yung clutch housing. Then kasunod nito yung rotary valve. And yun, medyo nangangapa tayo sa ngayon kasi ang tagal na nating hindi, hindi nakahawak ng ganitong makina. Uh, siguro nasa two thousand two pa yung last nating uh, nagawa na ganito na H D one forty. And yun, ang pyesa nito mga boss, uh, clutch lining, original pa rin. Halos original lahat. Uh, meron lang kaunting gasgas yung kanyang clutch hub kasi parang medyo kinapos to sa langis dati. Kasi pinamasada yata to noon pa, nung may sidecar pa. Pero sa ngayon, nung ni-rebuild, uh, minodified, yan, nakasingle na lang. So clutch housing, wala namang issue. Basta may konti lang siyang gasgas. And yun, uh, sariwang sariwa. At uh, kagandahan nga, yan, napakatitibay ng mga pyesa noon, ng mga unang labas. Kung ikukumpara natin sa ngayon, napakalayo ng quality ng pyesa. So kasunod, pinion gear. Uh, sa pinion gear mga boss, wala, wala pa tong halinghing, wala pa ngaw-ngaw. And so ito, tinanggalan natin yung kanyang woodruff key. Kasunod nito yung cover ng rotary valve. Sa rotary valve naman mga boss, uh, syempre may timing yan. Pero napakadalang namang mabaligtad. So yung baligtad na rotary valve lang ang nagiging problema niyan kung sakali. Pero kung kabisado nyo nga yung timing, uh, hindi niya, hindi niya mababaligtad. And yun, tandaan nyo lang. Kasi nung time na two stroke pa lang yung mga nagagawa natin mga boss, may mga na-encounter tayo na ginawa ng iba, uh, ayaw nang umandar kasi baligtad na nga yung rotary valve. Uh, pwedeng mabaligtad kasi yun mga boss kung hindi natandaan. Kasi meron nga, may mga na-encounter na tayo mga ganon, H D three, and then yung sa X four, basta yung mga rotary valve na yan, may baligtaran yan kasi pumapasok yan kahit baligtad. Problema, nawawala nga sa timing, kaya ayaw umandar. And yun, maganda pa rin yung kanyang rotary valve. Kahit sabihin nga natin na pinamasada to dati tapos ngayon lang to na single, uh, sa tibay nga, sa tibay ng pyesa noong mga una. And then yun, yung kanyang primary coil mga boss, yung stator, orig pa rin yan. So, Ayan. Medyo matigas yung kanyang uh, flathead na screw. Kaya isashock muna natin bago, kasi naputulan na tayo ng bala ng impact, impact wrench dito mga boss. So ito, padalawa na to. And ayun, medyo matitigas kasi ngayon pa lang ito na baklas. So kasunod, uh, yung cover ng neutral switch. Yan, bago na lang natin buuhin, saka natin linisin kasi ihahabol natin itong ma-press. Uh, kasi kailangan nating mabuo. And dito, yan, tinatanggal ko pa to kasi may mga diskarte tayo dito kung bakit uh, yung takip ng bearing ay tinatanggal pa rin natin. So yun, may kanya-kanyang diskarte sa pagbubuo dati para iwas pokpok. And dati naman wala pa nung mga impact wrench, uh, impact drive lang ang meron noong panahon na uh, kasagsagan na lumabas to. At ito na nga yung connecting rod kit na ipapalit. So na-order yata to via online, uh, original. Yan, yan yun. Connecting rod kit na parehas lang naman yan sa H D three, H D one forty. So itong six three oh five mga boss, ako na ang nag, naghanap niyan. Kasi ang ipinadala ng seller ay medyo, medyo mahina kung titingnan natin. So ito naman, tingin naman natin dito ay original talaga. So yun, ganun katibay ang connecting rod ng mga two stroke. Kasi itong mga boss, sa looban or pinakamababa ng taon nitong Brutus na to ay twenty years nga. Pero mas tatagal pa rin kasi hindi natin kabisado kung kailan nga binili. Ngayon pa lang ito mapapalitan ng connecting rod kit. So ngayon pa lang ito na overhaul. Kalimitan lang ay piston ring ang pinalitan. So kita nyo naman, napakadami na ng carbon. Kaya papalitan na. So yun lang ang maintenance. Pero yung loob mga boss, so sariwang sariwa. Yan, sariwang sariwa ang pyesa. So ito, napalitan na ng connecting rod. Nalinis na rin yung mga carbon. And ayun, ito na, buo na. Yan, na-setting na natin yung mga gearings niya mga boss. Okay na okay yan. And dito, yan, nalinis na rin natin yung left crankcase. So hugas-hugas na lang to. And ito, nabuo na natin. Yun, konti na lang, clutch na lang ang kasunod. Then, hindi ko na inapakita yung engine top end mga boss kasi bagong rebore din ito. So ayan, ito na.